Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Ang atin hong programa ay napapakinggan sa FEBC RadyoTV at napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV. Gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Yan po ay tuwing Linggo, alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga. Salamat po sa inyong pagsama sa ating pag-aaral at tayo po ay tatalakay sa pagkakataong ito tungkol po sa topic na Serving Like the Master. Paano ba tayo maglilingkod? Ano pa ang marapat na paglilingkod sa Panginoon? Sa Romans chapter 12 verse 1, binigyan po tayo ng idea kung ano po ang ibig sabihin ng paglilingkod at kung anong uri ng paglilingkod ang nais ng Panginoon mula sa atin. Sabi ho ng passage, Romans 12:1, "Therefore I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship." Mula po sa talatang ito ay makikita po natin ang isang hamon na tayo po ay tumugon sa ginawa ng Panginoon sa ating buhay. Yamang siya po ay merong ginawa para sa atin, meron pong nararapat na pagtugon. At ang pagtugon na yon ay ang pag-aalay ng ating mga sarili, ang sabi ng passage, bilang haing buhay, kalugod-lugod, katanggap-tanggap sa ating Panginoon. Meron pong isang author na nagsabi, meron pong tatlong bagay na palaging dapat i-consider pag tayo po ay sumasamba sa Panginoon. Una po, we have to consider the worship that God desires. Ano ho ba yung pagsamba na nais ng Panginoon? Alam niyo, ang pagsamba, ang layunin natin, sabi ng author na si Rick Warren, is to give God happiness. So, ibig sabihin, kailangan nating tinutuklas, binabasa ang salita ng Diyos para malaman natin kung ano yung nais niya. At kung ano yung nais niya, yun naman ang maibigay natin. Hindi ko alam kung naranasan niyo na na kayo po ay nag-struggle sa pagbibigay ng isang regalo.
Minsan naman talagang napakahirap, ano? May mga pagkakataong mahirap dahil hindi mo kilala kung sino yung reregaluhan mo. May mga pagkakataon namang mahirap dahil kilalang kilala mo yung iyong reregaluhan at alam mo na kailangan mong pag-isipang napakabuti kung ano yung iyong ibibigay. Kasi ang goal mo, ano ba yung magugustuhan niya? Kung tutuusin, kung tayo po ay pupunta sa mga department store, even sa mga online shops, ang dami namang items, di ba? Napakaraming pwedeng pagpilian, napakaraming pwedeng kunin doon at ibigay bilang regalo. Pero alam natin na kaya mahirap po ang pagbibigay ng regalo dahil ang konsiderasyon, hindi lang yung kung may mabibili. Ang tanong po, ano ba yung magugustuhan? So sa ating pagsamba, we have to consider the worship that God desires. Pangalawa po, the worship that God demands. Ano bang klaseng pagsamba ang nais ng Panginoon? Sa Bible po kasi, pinaliwanag yan eh. In fact, if you trace the history of worship from the Old Testament, makikita mo na pag merong pagsamba na hahanapin ng Panginoon at merong ituturo sa mga Israelita na partikular na paraan ng pagsamba at ano po ang iaalay, very specific eh. Kaya nga masasabi po natin na hindi pwedeng kung ano yung naisip natin dahil ang totoo po, pag pinag-uusapan natin ang worship, it's all about giving God what He wants, what He demands. Hindi po yung kung ano yung gusto nating ibigay. Sa Old Testament, at ito po'y pinaliwanag din ng maraming beses sa New Testament, binabanggit po yung problem ng tinatawag nating idolatry. At yung problem na ito ay kung tutuusin, ano ba ito? Ang idolatry po ay pagsamba. Pero ang problema po sa idolatry, pagsamba sa paraang gusto natin at hindi sa paraang gusto ng sinasamba natin. Okay? Mahalaga yan. Kasi ang nangyayari paminsan, ipinipilit natin yung paraang gusto natin sa halip na tayo po ay sumamba sa paraang gusto ng Panginoon. So kahit pala sa worship ay pwedeng maging, ang tawag dito ay rebellious, yung ating paraan ng pagsamba, pag ipinipilit natin, no, yung gusto natin sa halip na alamin ang gusto ng Diyos at yun ang ibigay sa Kanya. So pangatlo po, the worship that God deserves. Ano ba yung karapat-dapat na pagsamba? Dito po sa Romans 12:1, ang sabi niya, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice. In light of what He has done, dahil sa kanyang mga ginawa. Again, hindi po ito gagawin para bayaran ang ginawa ng Panginoon para sa atin.
Ang pagsamba po ay bilang ating pagtugon, marapat na pagtugon sa kaligtasang ibinigay niya sa atin. So napaka-importante na malagay tayo sa ganyang perspective dahil nung sinabi po itong Romans 12:1, ang emphasis niya is to offer your bodies as a living sacrifice. Now, hindi lang po ito nakatuon sa mga bagay na dapat nating gawin para sa Panginoon. Ito po ay nagtutuon din sa pagkatao natin na dapat hinuhubog para sa ating Panginoon. So hindi lang nakasentro sa doing, it is also focused on becoming. At dahil nakatuon po ito dyan, tingnan po natin ngayon, ano ba yung mga bagay na dapat natin gawin para sa Panginoon. So una po, if we want to serve like the Master, kailangan mag-focus muna tayo sa ating primary relationship, which is our relationship with God. Now, mahalaga itong banggitin dahil kung tutuusin, prerequisite po ito eh. Kung wala kang pagpapasakop sa Diyos, yung mga susunod na ipagagawa ng Diyos, nako, napakahirap hong sundin. Ang totoo eh, ba't ka magkakaroon ng gana na gawin yung mga susunod kung wala ka namang pagkilala sa Panginoon? So, ang ibig nating tukuyin dito, mga kapatid, ay pag hindi ka natutong magpasakop sa ating Panginoon, the rest of the chapter ay hindi mo nagagawin. Kaya nga ang unang hakbang is to offer our bodies as a living sacrifice. So, tatlong bagay po ang gusto nating i-highlight mula dito. Ano? Una, you give God your body. Ang katawan po natin is basically an instrument. No? Nagagawa natin ang mga bagay dahil meron po tayong katawan na siyang instrumento para gawin ang mga bagay-bagay. Kaya nga napakahalaga na pag sinabing to offer your bodies, ang ibig sabihin po nito, gamitin ang ating katawan para sa paglilingkod sa Panginoon, para isakatuparan ang kanyang kalooban. No? Imagine mo, no? Paminsan po pag tayo ay nagsasabing mahal natin ang Panginoon, it's very easy to say, "Lord, we love you." Naalala ko yung awit ni Matt Redman as explained by Rick Warren sa kanyang aklat. Sabi niya, yung awit na Heart of Worship, nung sinulat daw po ito, ang kasaysayan pala sa likod ng awit na ito, yung bang yung mga tao kumakanta sa kanilang, kung tawagin natin ay praise and worship. Ngayon, ang problema ito, may mga times na ang tao kumakanta not because they are sincere with the lyrics, kumakanta sila because they like the tune, di ba? Minsan talaga namang ang ganda po ng tono, ang ganda po ng awit, at para bang nadadala tayo not necessarily because we are sincere with the lyrics, but because basically we like the song. So ang nangyayari po, we sing for the Lord, but in the process, we also sin against the Lord. Bakit? Because we lack sincerity. So napakahalagang sangkap po dito ay maging sincero. So ngayon, Ang sabi niya doon, "I'll bring you more than a song, for a song in itself is not what you require." So higit pa sa isang awitin ang aking dadalhin. Sapagkat ang pagsamba natin sa Panginoon ay hindi lang sa ating inaawit, sinasabi, kailangan merong konkreto na kapahayagan, merong malinaw na pagpapakita ng antas ng ating pagsamba sa Panginoon. Sa Book of Malachi, yung last book ng Old Testament, na-i-reinstate na po nila noon yung priesthood, na-rebuild na po nila yung temple. Kasi nangyari po yan, nasulat yung parting iyan ng Biblia nung na-rebuild na po ang temple at nakapaglagay na sila ng mga priest. Ang naging problema naman ito, hindi pala nangangahulugan na dahil na-rebuild yung temple at na-reinstate yung priesthood, eh automatic na ire-resume ang worship. Sapagkat ang worship po ay mas malalim pa, higit pa sa gusali, higit pa sa pagkakaroon ng mga tagapangasiwa, tagapanguna. Eh, ang naging problema po noon ay nag-aalay sila but they were not offering the best of sacrifices as was required by the Lord. Ano ba yung hinahanap ng Panginoon? Hindi na yun ang binibigay nila. Kaya pag binasa mo yung Malachi, medyo mabigat eh. Kasi ang sinasabi ng Panginoon doon, yung mga alay na inyong binibigay, eh hindi na yan ang pinakamainam. Yung mga alay na inyong binibigay, hindi yan yung hinahanap ng Panginoon. Yung mga alay na inyong binibigay, hindi yan ang ninanais ng Panginoon. So sa madaling sabi, mga kapatid, ang naging problema doon, they were offering sacrifices to God, but not the quality that He wants from these people. So minsan ganun din tayo kasi ang totoo po, itong mga animal sacrifices na to, ito yung konkretong pagpapatunay eh. Madaling sabihin, mahal ko Panginoon, magsasakripisyo ko para sa Panginoon. Eh ang tanong, anong pruweba? Anong konkreto na pagpapakita nitong pagsasakripisyo at pagmamahal sa Diyos, di ho ba? Eh sa atin ngayon, wala naman tayong animal sacrifices, but by the living sacrifice that we are required to offer, eh dyan po natin maipapakita ang ating tunay na pagsamba sa Panginoon. Kaya kahit wala po tayong mga animal sacrifices, we can still show our sincerity, the extent of our love for God through the living sacrifice that we are supposed to offer to Him. So give God your body. Ang dali kasing sabihin na mahal kita, Panginoon, di ba? Minsan sa mga awit nga natin, paulit-ulit pa yan eh. Mahal na mahal kita, Panginoon. Pero ang tanong ito, eh kumusta naman? Baka naman kanta tayo ng kanta niyan, tapos pagdating sa paglilingkod, eh, ang sasabihin natin, bakit ako? Ba't di na lang yung iba? O kaya lagi tayong late, wala tayong commitment, di ba? Minsan talagang nagtataliwas na dun sa ating inaawit eh. Sa awitin, mahal natin ang Panginoon. Sa realidad, Hindi tayo makapagsakripisyo. Hindi natin maibigay ang pinakamainam. Pag may bakanting oras at saka lamang maglilingkod, magbabasa ng kanyang salita, sa halip na gawing pangunahin ito sa ating buhay. So, you have to give Him your body. Pangalawa, you have to give Him your mind. Ito po napaka-importante kasi nangangahulugan ito na yung buong persona, emotion, will, and intellect, yan po ay umi-engage sa ating Panginoon. Na ang ibig sabihin nito, mga kapatid, ay yung ating isipan, kailangan natututo din ng tungkol sa ating Panginoon. Kasi po, hindi pwedeng puro damdamin lang eh. Kailangan na-educate yung isipan. At the same time, ang ating isipan po ang bumabalanse ng mga bagay. Diyan po nangyayari ang pagbibigay pahalaga sa isang bagay. Di ho ba? Kaya mapapansin mo, minsan iisang item, pero ang pagbibigay ng value ng tao sa item na yon, iba-iba eh. Bakit? Kasi iba-iba nga tayo ng pinapahalagahan. Maaaring sa iba, mahalaga ito, sa iba naman ay hindi. So, ang idea po nito is we have to consider God as first and foremost. Kadalasan po, yung struggle natin sa commitment. Bakit kulang sa commitment, kulang sa pagpapahalaga? Kadalasan dahil sa isipan, hindi talaga matimbang ang Panginoon eh. Tingnan po ninyo. Minsan ang nakakalungkot ito, halos araw-araw kaya nating magsakripisyo para sa trabaho. Gigising ng maaga, magko-commute sa napaka-traffic para makarating sa trabaho. Pero pag araw ng linggo, wala hong traffic. Eh minsan ho, ang service hindi naman maagang maaga. Pero bakit nalilate pa? Bakit kinakapos pa? Pagdating sa simbahan, hindi pa mentally, physically, and spiritually prepared. We lack preparation. Bakit po? Ang nangyayari sa mga tao, para bang ay linggo pala ngayon, magsisimba. Eh yung iba, para bang iisipin pa kung magsisimba o hindi. Abay, dapat automatic na ho yun. Yung preparation is very important. Meron po akong nakilalang pamilya na talagang medyo humahanga ako sa kanilang halimbawa. Kasi sa kanila po, Saturday night ay bawal ho magpuyat. Yung kanilang mga anak po ay mga professional na. But they require the children to be at home and to be asleep by 8 p.m. Alas 8 ng gabi. Mapapaisip ka, bakit naman na alas 8 tulog na? Ito ho ang dahilan. Para kinabukasan, ready-ready na for worship. Eh ang mahirap ho, minsan magpupuyat. Tapos pagdating ng linggo, malilate. O kaya naman, pagdating sa church, parang wala sa sarili. Yung tinatawag nating physically present, mentally absent. No? Hindi mo malaman kung yung sinasabi ba ay naiintindihan pa. Kung yung kanya bang pagsamba ay inuunawa pa. Eh bakit? Eh kasi walang preparasyon.
Minsan pupuyatin ang sarili. Sa ibang bagay ho, kayang dumating sa oras. Pero pagdating sa pagsamba, ay kulang na kulang. So kadalasan ang issue po rito is the issue of priority. So sa isip natin nagkakaroon ng value mga bagay eh. Kaya nga, pagka hindi mo kinilala na matimbang ang Panginoon ng higit sa lahat, magmamanifest yan sa iyong behavior. Eh. Makikita yan sa paraan ng iyong pakikitungo at pag-aalay ng sarili sa Panginoon. So you give Him your mind. Yan po ang napakahalaga. And then thirdly, you give Him your will. Ibig sabihin po, pag tayo po ay naglilingkod at sumasamba sa Panginoon, there should always be that point na meron po tayong decision making. Kailangan meron, dadating tayo sa punto na magpapasya tayo na kailangan isuko ang isang bagay at magpatuloy na meron pagsunod. Pag wala hong ganong klase ng karanasan, ang nangyayari po, we absorb knowledge, but we are not transformed. We get educated, pero ang problem po, we are not transformed. Bakit po hindi natatransform? Kasi walang conscious decision, walang pagpili na iwanan ang dating buhay at tumalima sa pamumuhay na nais ng Panginoon. So, napaka-importante na sa bawat pagsamba, bawat pag-aaral ng salita ng Diyos, ay meron pong kapasyahan na gagawin. Pagpapasya na talikuran ang mga bagay na mali at pagpapasya na sundin ang nais ng ating Diyos. So, that's number one, our relationship with God. Pangalawa, if we want to serve like the Master, we have to consider our relationship to other believers. Kagaya po ng aking nasabi, hindi po nakatuon lang sa gagawin para sa Diyos. Kailangan yung transformation at pag sinabi nating other believers, sumasaklaw po yan sa lahat ng mananampalataya, anuman ang kanilang pakikitungo sa iyo. Paminsan ho, ang daling maglingkod pag yung pinaglilingkuran mo, mabait eh. Tama ba? Di ba? Pagkakasundo mo. Pero pag yung hindi mo kasundo, medyo hindi kayo okay, nako, dyan tayo nag-struggle. Pero dito po, tinuturuan tayo, do not serve them because of who they are, serve them because of who you are, according to who you are, not according to who they are. Kasi minsan yan ang humahadlang eh. Yung bang, bakit ang hirap paglingkuran? Bakit ang hirap gumanap ng tungkulin? Kasi nasa isip natin, hindi deserve ng mga taong to yung paglilingkod na aking gagawin. Sila ba? Sila ba ang aking paglilingkuran? Para bang nandun yung kaisipan na, teka lang, teka lang, hindi pwedeng gawin ko ito para sa kanila. Minsan po ganyan nangyayari sa atin, no? Kasi nga, pinipilit natin na yung taong paglilingkuran natin, dapat deserve niya ito. Eh ang totoo po niyan, mga kapatid, ang source ng pag-ibig should be God.
Kasi pag ang ginamit mong motivation sa paglilingkod ay yung tao na pinaglilingkuran mo, mabibigo, masasaktan ka eh. Darating at darating ka sa point na mapapaisip ka, ayoko na, wag na lang, pagod na ako, sawa na ako. Bakit? Eh kasi minsan di naman nire-reciprocate yung ginagawa mo eh. Gagawan mo ng mabuti, hindi ka na nga pinasalamatan, minsan nireklamuhan ka pa. Ako, naalala ko yung ilang pagkakataon, ano, pagka nagkakaroon ng mga outreach, yung bang tumutulong sa mga nasalanta, eh minsan ho, pag talagang hindi mo naintindihan yung kalagayan ng nasalanta, eh, sasama ang loob mo eh. Kasi may mga times talagang ilang gabi kang magpupuyat para i-prepare yung mga ibibigay. Tapos pagdating mo dun sa iyong pagbibigyan, hindi na nga nagpasalamat, nagreklamo pa dahil kulang daw. <laughs> Pero totoo yun eh. Minsan po dahil sa tindi ng pangangailangan, para bang in a way, yung kanilang paghahanap ng sasapat, eh nauuwi sa pagrereklamo dahil kulang nga yung ating nadala. Ngayon, kung ikaw, iisipin mo, nako, dapat itong mga taong to magpapalakpakan, magpapasalamat at magsasabi, buti dumating kayo, eh minsan ho, wala na nga ganon, may reklamo pa. So, kung sa kanila ka magbabase ng iyong paglilingkod, you will be discouraged. Pero ang source po nito is God Himself. Sa Kanya tayo manggagaling, sa Kanya tayo kukuha ng lakas, ng enablement, and even motivation to serve. So, anong dapat nating ipaalala sa ating sarili? Number one is honest evaluation. Tingnan natin, sino ba tayo? Huwag nating pahalagahan ng higit yung ating sarili. Kasi minsan dyan po nanggagaling yung mga conflicts. Yung kayabangan ba na sa ating kaisipan ay higit tayo sa iba? Mas nakakataas tayo. Yung feeling of entitlement. Yan. Problema yan eh. Kaya paminsan yung ating pakikitungo na aapektuhan kasi tingin natin, dapat ganito ang treatment nyo sa akin. Sa honest evaluation, kailangan makita natin, pare-parehas lang tayo, sinners saved by grace. Kung ikaw ay parang nagtsatsaga sa ibang tao, unawain mo na minsan sa buhay mo, ganun din ang katayuan mo. May ibang tao na ganun din naman sa iyo. At lahat tayo pare-parehas, recipients ng biyaya ng Panginoon. So there should be that reminder, that note to self. And then pangalawa is faithful cooperation. Faithful cooperation. Yung idea po ng faithfulness ay hindi nagbabago. So ibig sabihin po nito, anuman ang sitwasyon, anumang klaseng relasyon meron tayo. Dahil yung relasyon, nagbabago yan eh. Minsan ho, maganda ang samahan, minsan hindi. Minsan may alitan, minsan okay. Pero kailangan tuloy-tuloy.
We have to strive to make sure that we faithfully cooperate. Parang isang katawan na hindi pwedeng tumigil ang mga parte ng katawan. Otherwise, the whole body would be rendered unhealthy. And then thirdly is loving participation. Pakikibahagi na merong pag-ibig. Napaka-importante nito, no? Kasi ang totoo po, minsan nagpa-participate pero punong-puno na ng sama ng loob eh. <laughs> Kaya may mga iba, no? Ano ba yan? Ako na naman. Okay, yung iba naman ho, naglilingkod pero puro reklamo. Nako, puro ganito na lang. O, yung iba naman eh, naglilingkod pero mamaya't maya maririnig mo, bubulong-bulong at hindi maganda yung namumutawi sa bibig. So in other words, we serve but not in a manner that would please the Lord. That has to change. Dahil ang totoo po, hindi lang naman yung ginagawa mo nakikita ng Diyos, alam din niya ang nilalaman ng ating puso. At ang totoo po, kaya rin tayo inilagay sa isang imperfect situation or scenario ay para baguhin din tayo. Para matuto tayo magmahal, kagaya po ng pagmamahal ng Panginoon. Di ho ba? Malaking hamon ito kasi ang reality po, if you remember Jesus Christ, nung siya po ay ipinapako na, isa sa kanyang sinabi, "Father, forgive them, for they know not what they do." Hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Mabigat na salita iyon kasi ibig sabihin po noon, hindi sila kumikilos sa paraang karapat-dapat sila sa pag-ibig at sakripisyong ito. Pero hindi natin ito gagawin because of what they are doing. Hindi dahil nagsisisi sila o tinatanggap nila tayo, but we do this dahil po sa Panginoon. God is love. He is the source. Kaya yan din ang challenge para sa atin. So relationship to God, relationship to other believers, and then relationship to our enemies. How do we treat them? Isa pong aklat ang aking nabasa about accountability at sabi niya, sometimes you also have to be accountable to your enemies. Sabi ko, paano yon? Pupuntahan mo yung kaaway mo, sabi mo, oy, accountable ako sa iyo. Ha? Hindi, hindi ho sa ganung paraan. Ibig sabihin, ano ba yung nararamdaman mo? Kailangan ma-evaluate mo because the enemy, ang goal po niyan is to bring out the worst in you. So, yung iyong pakikitungo sa kanya ay maglalantad ng ilan pong mga katangian natin na marahil po ay hindi natin makikita kung yung taong kausap natin o pinaglilingkuran o kaharap natin ay mabuti sa atin.
So sa pamamagitan po niya, nalalantad sa ating buhay kung ano po ang kanilang pagkatao. At nalalantad kung ano ang ating pagkatao. So, sa pamamagitan po ng ating tamang pakikitungo sa kanila, we overcome evil by doing good. And we do this because we rely on the Lord, we focus on Him, and we draw our motivation and enablement from Him. That's why nagagawa po natin ang pagmamahal maging sa kaaway. Hindi madali, pero sabi nga natin, gagawin dahil po sa ugnayan natin sa Panginoon. He enables us. That's why we can do this. At yan po ang marapat. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa FEBC RadyoTV at napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.